Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay galing sa request ng isang viewer na problema rin ng marami. Dok, bakit po ba ako, pati ang nanay ko, lagi nagigising ng three or four A M? Kahit anong pilit kong matulog ulit, hindi na makabalik. Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito. Ang paggising ng madaling araw ay hindi lang yan dahil matanda na o sadyang ganyan na. Madalas, ito ay isang sintomas o babala na may pinagdadaanan ng inyong katawan, isang sakit na kailangang bigyan ng pansin. Kaya heto na, ibubunyag natin ang seven posibleng sakit o kondisyong medikal na dahilan kung bakit tila may alarm clock kayo sa katawan tuwing four ng umaga, para maintindihan ninyo kung kailan dapat kumonsulta sa doktor. Panguna sa ating listahan, sakit sa puso o cardiovascular disease. Ito po ay isang seryoso at hindi dapat baliwalain na dahilan. Ang mga taong may problema sa puso, lalo na ang congestive heart failure, ay maaring makaranas ng orthopnea. Ito yung hirap sa paghinga kapag nakahiga ng patag sa higaan, kaya kailangan nilang gumamit ng dalawa o tatlong unan para lang makatulog. Kapag hindi sapat ang unan, nagigising sila na parang nalulunod dahil naiipon ng fluid sa kanilang baga. Ang isa pang nakakatakot na sintomas ay ang paroxysmal nocturnal dyspnea, kung saan bigla kang magigising na hirap huminga at kailangang umupo o tumayo para lang makahinga ng maayos. Kung nararanasan ninyo ito, hindi ito simpleng paggising lang. Senyales ito na humihina na ang bomba ng inyong puso at kailangan ninyong magpatingin sa isang cardiologist. Pangalawa sa ating listahan, arthritis o rheumatoid or osteoarthritis. Ito ay sakit ng kasukasuan na isa sa pinakakaraniwang dahilan ng disrupted sleep o biglaang paggising ng mga senior. Ang kirot sa tuhod, balakang, kamay o balikat ay lumalala sa madaling araw. Ito ay dahil ang natural na anti-inflammatory hormones ng ating katawan tulad ng cortisol ay nasa pinakamababang level nito sa mga oras na yan. Dahil dito, walang natural na panlaban ng katawan sa pamamaga. Nagigising ka hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa tumitinding sakit na parang may tumutusok sa mga joints mo habang ikaw ay natutulog. Kahit ang simpleng paggalaw o pag-ikot sa kama ay maaring maging napakasakit at sapat na para tuluyan kang magising. Pangatlo sa ating listahan, paglaki ng prostate o benign prostatic hyperplasia o B P H. Para sa ating mga kalalakihang senior, ito ang pinakakaraniwang dahilan ng paulit-ulit na paggising para umihi o nocturia.
Habang lumalaki ang prostate gland dahil sa edad, naiipit nito ang urethra o daanan ng ihi at nagreresulta ito sa mahinang daloy ng ihi, pakiramdam na hindi tuluyang naubos ang laman ng pantog at pabalik-balik na pagpunta sa banyo. Dahil hindi nauubos ang ihi sa bawat pagpunta, napakabilis mapuno ulit ng pantog pagkatapos lang ng isa o dalawang oras. Ito ang dahilan kung bakit puyat kayo kahit natutulog. Ang paulit-ulit na pagbangon na ito ay nasisira sa inyong deep sleep cycle at nangre-resulta sa pagkapagod sa umaga. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po at God bless. Pang-apat sa ating listahan, sakit sa bato o chronic kidney disease o C K D. Ang ating mga bato o kidneys ay responsable sa pag-filter ng dugo at pag-produce ng ihi. Sa isang malusog na tao, bumababa ang paggawa ng ihi sa gabi. Ngunit sa mga taong may early stage ng chronic kidney disease, maaring hindi na gumaganang maayos ang kakayanan ng kidney mo na i-concentrate ang ihi. Dahil dito, mas marami at mas malabnaw ang nagagawang ihi habang natutulog, na nagreresulta sa paulit-ulit na pagbangon. Minsan, ito na ang isa sa mga unang senyales ng C K D na hindi napapansin. Ang paggising para umihi ay hindi lang dahil sa pantog o prostate. Minsan ay babala na ito na kailangan ng suriin ang kalusugan ng inyong mga bato sa pamamagitan ng simpleng blood test o urinalysis. Panglima sa ating listahan, diabetes. Ang hindi kontroladong blood sugar, mataas man o mababa, ay laking istorbo sa pagtulog. Kung masyadong mataas ang iyong blood sugar o tinatawag na hyperglycemia, susubukan ng katawan mo na ilabas ang sobrang asukal sa pamamagitan ng pag-ihi, kaya't magiging dahilan ito ng dehydration at paulit-ulit na paggising. Sa kabilang banda, kung biglang bumagsak ang iyong blood sugar sa madaling araw habang natutulog o tinatawag na nocturnal hypoglycemia, ang katawan mo ay maglalabas ng stress hormones tulad ng adrenaline para itaas ito. Ito ang dahilan kung bakit bigla kang magigising na pinapawisan, nanginginig, malakas ang tibok ng puso, at minsan ay may kasama pang masamang panaginip. Ito ay delikado at kailangang i-report sa inyong doktor. Pang-anim sa ating listahan, GERD o acid reflux. Ang GERD ay ang kondisyon kung saan ang asido mula sa tiyan ay umaakyat pabalik sa lalamunan o esophagus. Kapag nakahiga ka, mas madali ito mangyari dahil nawawala ang tulong ng gravity para mapanatili ang acid sa tiyan. Ang sintomas ay hindi lang basta heartburn. Maaari kang magising dahil sa maasim na panlasa, hirap sa paglunok, pakiramdam na parang may nakabara sa lalamunan o matinding pag-ubo. Ang acid na umaakyat ay maaaring mag-irritate sa vocal cords at sa lining ng inyong baga na siyang nagiging sanhi ng chronic cough, lalo na sa gabi.
At ang pinakadelikado sa lahat, ang sleep apnea. Ito ay isang seryosong sleep disorder kung saan paulit-ulit na humihinto ang iyong paghinga habang natutulog. Dahil sa paghinto ng hininga, bumababa ang oxygen sa iyong dugo. Para sagipin ka, gigisingin ka ng iyong utak para huminga kang muli. Ito ay maaring mangyari ng maraming beses kada oras, ngunit kadalasan ay hindi mo ito natatandaan. Ang mga sintomas na dapat bantayan ay ang malakas at irregular na paghilik, paghahabol ng hininga, at ang pakiramdam ng sobrang pagod at antok sa umaga kahit sapat ang oras ng tulog. Ang sleep apnea ay direktang konektado sa alta presyon, atake sa puso at stroke dahil pinahihirapan ito ang iyong cardiovascular system buong gabi. Mga senior, ang paggising ng madaling araw ay hindi basta-basta. Kung ito ay nangyayari ng paulit-ulit at may kasama pang ibang sintomas, ito ay paraan ng inyong katawan para sabihin, "May problema, pakinggan mo ako." Huwag mag-atubiling kumonsulta sa inyong doktor para malaman ang tunay na dahilan. At ito po ang kaalaman na hinog na direkta nagbibigay ng impormasyon para sa inyong kalusugan. Ingatan po ninyo ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po at God bless.